Chair.
That's exactly what she did. Pero hindi mo pinakinggan dahil tinawagan mong amo, tumutugma lahat na sinasabi ni Ma'am L B. Napakasinungaling. Ang sarap i-contempt ito.
Nung start ko po nung nagtrabaho ako doon, twenty seventeen, August seven yun. Ka- Nung una po, pagpasok ko doon, kabait-bait po sa akin. Nung huli na po, nung nagkukunting mali lang po, nung twenty twenty, sinasaktan na po ako. Kunting mali lang po, sinasaktan na po ako doon. Ang ginagawa po sa akin, itong tainga ko, suntok ng suntok po sa akin. Y- yung- tapos po, yung pag konting mali po, yun, tuloy na tuloy po yung sinana, nananakit sa akin. Tinatagyakan, hinahampas. Tapos po, inuuntog sa freezer.
Saan po?
Sa freezer po, nakahigang freezer.
Pre, pre,
Inuuntog po yung ulo ko sa C R, to- tapos sa mga dingding kahit saan po.
Si- Sino unang nanuntok? Yung babae, lalaki na amo?
Yung pong babae.
po, ito po ay nagsimula noong twenty twenty. Ito na po yung COVID pandemic. Tama po.
Opo, na hindi na po nila ako pinalabas.
Kasi kasi last, siguro yung mga amo nyo, amo nyo ay hindi rin lumalabas ng bahay kasi lockdown noon.
Opo.
So tuloy-tuloy po yan hanggat ah, kailan po kayo nawala ng ng ah, ng vision, ng, pa- hindi na kayo, kailan kayo nabulag ng paningin? Kailan kayo nawala ng paningin?
Ito pong kaliwa, kasabay po ng tainga ko.
Ito.
Nung Pebrero po, to twenty twenty din po.
twenty twenty. Yung kanan?
Yung pong noong twenty twenty-one po.
twenty. Hindi kayo pinatingnan sa doktor, hindi kayo.
Hindi po.
Yung mga ngipin po, doon sa, sa kanilang kamay din po na nangyari po yan.
Opo. Opo, sa babae po.
Tapos sa- ang nabasa ko, sinabit kayo doon sa sabitan ng karne.
Opo, totoo po yun.
Bakit magkakarne ba ho sila? May freezer? Ano ba hong meron sila? Ano ba hanap buhay nila?
Mayroon po, nakakatay po sila ng baboy.
Ayun, nagkakatay sila ng baboy, kaya may freezer sila na upright freezer siguro, yung malaki. Tapos yung sabitan ng karne, yung nakagaya sa palengke, yung, yung letter J na bakal, doon pa- doon kayo sinabit.
Opo. Opo, sinasabit po nila po ako doon.
Hindi po kayo nagsuplong sa inyong mga kamag-anak, sa pulis?
Eh, sinamsam po yung cellphone ko, paano po ako makatu- makatawag?
Pinasweldo ba ho kayo?
Hindi po, buhat nung nag-start po ako doon.
Kahit piso?
Wala po.
Ilang taon kayo nagtrabaho na walang sweldo?
Ah, an, para, para pong pitong taon na po.
Pitong taon walang sweldo.
Opo.
Sa, meron sigurong katanungan dito. Alam niyo ho, ah, ah, pag, ka, ah, napakahirap po nung ka- kahit isip-isipin ko, kaya ko pa ituloy yung mga tanong. Alam ko yung nararamdaman niyo, pero si si Senator Padilla nagsabi na gusto niyang maunang magtanong. Pa, hi- hindi kayo sumulat o hindi kayo pinasyalan din ng inyong mga kamag-anak. Lim- Pitong taon hindi kayo umuwi sa Batangas. Pitong ta- taga Batangas ho kayo, di ba? Batangas City.
Opo. Pero po, na, pinaligaw ko lang po sila dahil sinabi ko pong taga Concepcion ako.
Hindi. Saan po?
Sa Concepcion, sa San Jose.
Pero taga saan ho talaga kayo?
Dito po, taga Batangas po.
Taga Batangas.
Po.
Tapos, ni minsan, hindi kayo umuwi sa Batangas sa pitong taon?
Opo, hindi po.
Pasko, ah, mahal na araw, araw ng mga patay, hindi kayo umuwi.
Hindi po.
Pitong taon, nilaan niyo po yung buhay niyo. Tumulong kayo doon sa inyong mga pina- pinamamasukan.
Opo.
Oo. May mga balita pa na pinaguhubad kayo, pinagsasayaw.
Opo, totoo po yun.
Al- al- alam niyo, ayoko nang ituloy itong pagtatanong. Bak ah, gusto ko magtanong din yung mga kasamahan ko. Mauna po siguro si Senator Padilla, pakatapos si Senator Estrada, pakatapos po si Senator Tulfo. Senator Padilla, pwedeng pakituloy.
Ah, Chairman,
Yun yung gustong kumain, kumain muna habang nandyan yung...
ah, Nay, um, magandang umaga po, Nay. Apo, ah, Chairman, yun po kasing gusto kong tanungin yung barangay captain eh. Pwede po bang tumalon na doon?
Opo, nakapanumpa na naman si Kapitan. Kapitan, ready ho kayo sumagot?
Ah,
Lapit-lapit po tayo sa mikropono at pakipindot po yan hanggang tumilaw yung pula. Salamat po.
sa, sabi, Chairman, sabi kanina ni Kapitan, hindi daw humingi ng tulong sa kanya pero nagpunta sa... Ano kaya ang ibig sabihin ni Chairman doon? Chairman, ano ibig sabihin mo doon?
Ah, magandang umaga po ulit. Si Nanay L B po, yan po ay nag, dumat, nadatngan ko po sa Barangay Hall po kasi po kami po nung panahon na yun, nag-iikot po at panahon ng COVID. Nadatngan ko po siya na magutim at mm, talaga pong nakakaawa pong tingnan. So ang una ko pong ano po doon sa tanod kong babae, sabi ko palini, linisan po at palitan ng damit dahil hindi ko po kilala siya. Yun po ang aming pagkakaano po kay Nanay L B. Tapos po,
Na, nakita nyo na na meron po siyang mga sugat, mga ganon.
ah, wala naman po ako nakita. Basta po siya madungis po. Yun po, ang, ang akala ko po ay naligaw na taong grasa. So yung pong utos ko sa tanod po ay linisan po si Nanay L B. Tapos hindi pa po siya, nag, sinasabi ko pa pong ganon, dumating na po yung amo niya.
na si Mister Ruiz.
Dumating yung amo niya o tinawagan mo yung amo niya?
Hindi po, sir. Hindi po ako,
Dito sa salaysay ni Aling Elvie, tinawag, I'm sorry, Senator Padilla. Dito sa salaysay nung ni Aling Elvie, tinawagan mo yung amo niya na si Jerry Ruiz. At sinumbong mo na nandun si, si Aling Elvie sa barangay hall.
hindi ko po tin, hindi ko po sinumbong yun sa senator. Wala pong pagsusumbong. Marami po doon pong mga tao na kasama ko po na kami po ay naka-duty sa barangay.
Paano malaman ng amo na nandun yung kasambahay?
Ano po yun, nag-iikot po kami. Tamang pagdating po namin sa barangay hall po, naandun po si Nanay L B.
Ah, ah, Senator Padilla. Senator Padilla, siguro ang tanong ni Senator Padilla, ano yung naging hakbangin mo bilang kapitan? Dinala mo ba sa ospital? Pina-check up mo ba sa municipal health officer? Kasi COVID noon, alert lahat ng mga doktor natin, mga nurses. Di ba? Yung sila yung mga frontliner. Ah, may paningin na ba ho siya noon o bulag na? Ano hong tulong natin?
Hindi ko na rin po ma...
Kasi sa batas po ni Senator Estrada, yung kasambahay law, nakaregister lahat yung mga kasambahay sa barangay hall.
Wala po naka...
Mister Chair, pwede natin tanungin si Ma'am L B. Ma'am L B, oh, Ma'am L B, uh, sabi niyo po na pumunta kayo sa barangay at nagsumbong, tama?
Sasagutin mo pa yan, ha? Ah, sorry, Senator Tulfo.
Opo, totoo po yun.
Sino pong sinumbungan niyo?
Mga kasama niya po doon. Tapos eh, nandun po siya doon sa loob ng City Hall na siya.
Nasa loob. Sinabi niyo po na sinasaktan kayo, kaya kayo nandun sa barangay.
Eh, opo, sabi ko po, pa, ipaki-check po yung gamit ko dahil lahat, aalis na po ako doon. Nakatakas nga po ako doon nga po ako pumunta sa kanya.
Okay. So nakatakas kayo, sinabi niyo sa kanya nakatakas ka, daladala mo yung gamit mo at sinabi niyo rin sa kanya na sinasaktan ka ng amo mo, tama?
Opo, sabi ko po, paki-check yung gamit ko. Baka po sabihin ng amo ko na nagnakaw ulit ako.
Nagnakaw. Tama. Okay.
Tapos
Napakasinungaling mong tao ka, sarap mong... Alam mo, napakasinungaling mo. Gusto mo, ilay detector test ka namin, payag ka. Sige, pag lumitaw na ikaw ay nagsinungaling sa lie detector test, kukulong ka agad namin dyan sa baba.
Yun naman po.
So may mic.
Good.
Pakibukas yung mic.
Ah, yun naman po, sir.
Alam ba naman magsisinungaling to si Ma'am L V? Anong reason para siya magsinungaling?
Hindi,
Ikaw may dahilan ka para magsinungaling kasi tumawag ka sa amo tapos for all we know, baka bayad ka sa amo, baka sinuhulang ka ng amo.
yun, ay yun po, sir, ang...
There's no reason why she would be lying here. Alam mo, Chairman, kung nasa matinong pag-iisip ka, kung tama ka, patas ka, the first thing you should have done is pa-check siya sa doktor, tawagan mo si H R, tawagan mo P N P, sabihin na meron dito um, mukhang kawawa na kasambahay at tumakbo sa kanyang amo, ang kanyang reklamo ay sinasaktan siya, et cetera. Yun dapat ginawa mo. Ang ginawa mo, sinurrender mo siya uli sa amo, napaka, napaka, walang, napakawalang hiya mo.
Hindi po, hindi sir, hindi, excuse po, sir, hindi po, hindi ko po isinorender po yan at lalong hindi po ako tumawag sa amo niya.
Eh kasi ang nangyari, naibalik siya uli sa amo niya.
Kasi kung ganong sitwasyon, kung sa akin yung kung ako si barangay chairman, may dumating sa akin kasambahay, kaawa-awa yung sitwasyon, madumi, sabi mo parang taong grasa, ipapacheck ko muna sa ospital, hindi ko muna payagan na sumama sa amo. At pagkatapos, tatawagan ko yung police, C H R, P A, kung sino-sino pa mga otoridad, D S W D, para sama-sama mag-imbestiga, social worker. Ang ginawa mo, pinayagan mo makabalik ulit sa kanyang amo.
Hindi naman po, sir, ganun ang nangyari talaga po, sir. Marami po akong kasamahan doon sa barangay. Kaya po talaga.
Marami ang kasama sa barangay, pero, pero you call the shots because ikaw ang pinakamataas, ikaw ang chairman, ikaw ang sinusunod ng mga kasamahan mo.
Ang una ko nga pong hakbang, sir, akin pong pinalilinisan, sir. Hindi po yun totoong...
Pero sinabi na nga ng kasambahay yung kanyang sitwasyon na siya'y nagluma, naglayas, na meron siyang dalang mga gamit, tinignan yung gamit, baka mamaya sabihin na nagnakaw ako. You didn't do that, right?
Hindi po, wala pong nasabi si Nanay Elvie sa totoong buhay po.
Sa totoong buhay, bakit siya magsinungaling?
Ay,
Bakit siya pumunta sa barangay? Ibig mong sabihin, pumunta sa barangay, naligaw lang? Basta na lang pumunta sa barangay dahil namamasyal?
hindi nga po namin...
Anong reason ba siya pumunta sa barangay? There should be a reason bakit yung isang tao pupunta sa barangay. Ikaw, alam mo naman dahilan kung bakit ang isang tao pupunta sa barangay, di ba? Give me a reason. Okay, masalita ka. Anong dahilan bakit, eh, kunyari ikaw, ako si chairman, bakit ka pupunta sa barangay?
Ang ano ko nga,
Hindi, pakisagot lang. Bakit ka pupunta sa barangay kung ako si chairman tapos ikaw yung kabarangay ko?
alam ko po, may kailangan po. Pero po hindi,
Exactly. Kaya ka pupunta sa barangay dahil meron kang kailangan, meron kang isusumbong. Therefore, tama itong sinasabi ni Ma'am Elvie, kaya siya pumunta sa barangay dahil meron siyang kailangan at yung kailangan na yun ay tulong mo.
sir, hindi naman po talaga ganun ang totoong nangyari. Yun po talaga yung nangyari.
No, kasasabi mo lang sa akin eh, pupunta ka sa barangay, kung ikaw si, si uh, ordinary citizen at ako si chairman, pupunta ka sa barangay, galing na sa bibig mo eh, na k- pupunta ka sa barangay, ang isang tao pupunta sa barangay dahil may kailangan. May kailangan siya. Kaya lang, hindi, inaka, hindi mo inasikaso yung pangangailangan niya, hindi mo siya pinagsilbihan.
Inasikaso ko po, sir. Ang una ko nga pong hakbang, pinalilinisan ko po dahil po panahon ng pandemic. Well, hindi,
Kaya nga, matapos mo siya palinisan, sana pinadoktor mo.
hindi pa.
Sana tinawagan mo yung D S W D, tinawagan mo yung C H R, tinawagan mo yung P N P.
Sir, sana po makapagsalita din muna po ako, sir.
Papayagan ka, Kapitan. Papayagan ka magsalita.
Opo.
Pero ah, with the permission of Senator Tulfo.
Yun po, yun.
Isa-isa na lang po, isa na lang po.
Sige, oh, sige po. Ah.
Kasi, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo sa magkanong kadahilanan na hindi mo ginawa yung trabaho mo ng tama. Kasi kung ginawa mo yung trabaho mo ng tama, hindi na sana lumala pa yung sitwasyon ni Ma'am Elvie. Kaya sa lumala ng lumala dahil sa naging pabaya ka sa iyong tungkulin. Kung ako, kung ako dito ngayon sa committee, sampahan ka dapat ng kaso.
Sir,
Dereliction of duty.
Ayun po naman sir ay nasikaso po namin. Hindi pa nga po siya nakakapagsalita. Dumating na po yung kanyang amo. At sinabi po niya na sinusundan niya at mm, nakaalis po sa kanilang tindahan. Yung si Nanay,
Di mas lalo nung dumating yung kanyang amo, mas lalo ka dapat magtaka. Saan sinabi mo sandali lang, hindi mo ba sila pinag-uusap?
wala naman pong naging reaksyon si Nanay L B. Sumama po naman siya ng kusa sa, sa amo niya eh.
Imposible naman yata. Imposible naman yata yun.
Kaya nga siya lumayas tapos sasama ng kusa.
Kaya,
Wala, wala pa nga po, Senator, na ano siya, reklamo po sa amin.
Mister Chair, ipaano natin to, lie detector test, and then kapag lumitaw na it, sa lie detector test nagsinungaling to, ikulong natin sa baba. So kukulong kita, kukulong kita. Napakasinungaling mong tao ka.
Kapitan, Kapitan, kilala mo ba yung amo ni L B?
Ano po yun? Talang, ano po, may tindahan po sila. Yun lang po ang aming pagkakilala. Pero ni number po nila, wala po kami.
Hindi, kilala mo, kilala mo.
Kilala po. Kilala po.
Kilalang tao yun doon. Kilalang tao yun doon.
Yang kilala po siya na may tindahan.
Kilala may tindahan. Nung, nung pumunta si Manang L B ron, bulag na siya ang dalawang mata.
Hindi ko rin po ma-sure, Senate Chairman, dahil po, pag ano nga po, ang una ko pong utos sa aking mga tanod, dahil may bowser room naman po kami, kumpleto po kami, pinalilinisan ko po siya. Yun po ang una ko pong naging ano po sa Nanay L B.
Uh, Manang L B, nung kayo po ay pumunta kay Kapitan, ah, par- ah, dalawang mata niyo po ay bulag na o nakakakita pa kayo ng kalahati?
Isang mata ko po, yung kanan. Tapos po,
Ang, ang kanan po ay nakakita pa.
opo.
So nakaharap niyo po si Kapitan.
Opo, narinig ko po yung sabi niya po sa amo kong lalaki. O Sir Jerry, na parang nandito, nandito yung sampang, sang, sambahay mo, nandito. Kung, nandito.
Tinawagan, tinawagan o magkaharap?
Hindi, tina, para pong tinawagan, kausap.
Wala po.
Kinausap sa telepono yung Jerry, yung amo mo.
Opo. Opo.
Oho. So hindi totoo yung sinasabi ni Kapitan na kasunod mo na yung amo mo.
Hindi po.
So Kapitan,
ah, s- sandali, ah, Mister Chair. Aling L V, ituro mo nga rito kung sino yung kapitan na kausap niyo.
Hindi po makikita po.
Hindi, hindi niyo makikita.
Bulag na po ako.
Kilala mo ang boses.
Kilala ko po yung boses.
Bo- oh, nabo, nabobosesan ninyo.
Opo.
Pwede mong ilarawan ang physical condition, malaki ba, maliit?
yung tayo naririnig ko yung tanong ng iyong abogado, sa natatandaan mo, ah, ah, yung yan ang itsura ng kapitan na nakita mo no, kahit isang mata ka,
Yung mataba po siya ng kaunti at yung ma- matangkad-tangkad.
tangkad.
Tumayo ka nga kung matangkad ka.
Matabangan.
Hmm.
Medyo maano ka. Mata ano ba height mo, L B? Mali, mababa ka, kaya tingin mo siguro matangkad yung kaharap mo o
Opo.
Wala.
Five five po ang height ko.
nakaupo ka.
Maliit lang po ako.